Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, Bantay Dagat mabulig sa kampanya kontra droga. Pagdeklarar sang pertussis outbreak sa Jaro kag Molo ginarekomendar. Delivery riders sa Iloilo nagakahangawa sa sunod-sunod nga insidente sang scam. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Gina-explore karon sang Iloilo Provincial Government ang posibilidad nga involve ang Bantay Dagat Task Force sa kampanya kontra ilegal nga droga. Ginsugid ni Governor Arthur Defensor Junior nga during sang courtesy call ni Police Regional Office six Regional Director Police Brigadier General Jack Wanky sa iya opisina sa nagligad nga semana, sa isa sa gin-request sini nga kung pwede makabulig ang Bantay Dagat sa monitoring kag intelligence work sang pagpasulod sang illegal drugs sa probinsya. Particular nga mangin role sang Bantay Dagat amo ang pagmonitor sang coastline sa northern and southern sang Iloilo kaupod ang pwersa sa municipal kag barangay officials. Ginatarget nga masuguran ini sa mas madali nga tinion. Ang mga kabanwahanan sa northern Iloilo amo ang masunod: Ajuy, Sara, Concepcion, Batad, Lemery, San Rafael, Barotac Viejo, San Dionisio, Balasan kag Estancia. Kag sa southern Iloilo naman amo ang Oton, Tigbauan, Igbaras, Guimbal, Tubungan, Miagao kag San Joaquin. Ang kampanya kontra ilegal nga droga ang isa lamang sa ginapatutukan ni Defensor sa kapulisan bangod nga lakip man gina-request sang gobernador among pagtutok sa illegal quarry, illegal gambling and illegal fishing. Nagrekomendar ang City Health Office sa City Disaster Risk Reduction Management Office nga magdeklarar sang outbreak sang pertussis o kon whooping cough sa mga distrito sang Molo kag Jaro sa syudad sang Iloilo. Na-record sang Health Office ang lima ka kumpirmado nga kaso sang pertussis sa syudad, duha sa Jaro kag tatlo sa Molo. Ang lima ka pasyente nagapangidaron duha ka bulan tubtob anom ka tuig kag apat sa ila ang wala mabakunahan. Suno kay Doctor Roland J. Fortuna, Medical Officer four sang City Health Office, ila ginapabaskog ang pagpalapnag sang impormasyon tuhoy sa importansya sang pagpabakuna sa kabataan kag sang basic hygiene para malikawan ang paglapta sang sakit. Nagpatawag man ang City Health and Sanitation Cluster sang emergency meeting kaupod ang pila ka mga ahensya kag mga pampubliko kag pribado nga mga hospital sa syudad. Ang pertussis o kon mas kilala nga whooping cough, isa sa makalalaton nga respiratory disease nga pwede maghatag sang risgo sa mga kabataan. Ini mahimo makuha paagi sa direct contact sa discharge halin sa respiratory mucous membranes, pareho sang ubo kag pagpangatsi sa mga infected nga tawo. Pila sa mga sintomas amo ang pag-ubo nga nagalawig sang duha ka semana, paroxysms o kon pagbarukoy sang ubo kung gabi kag pagsuka.
Nagpadulong ang tatlo ka mga food delivery riders sa talatapan sang Regional Anti-Cybercrime Unit o kon R A C U six para magreklamo kag magpangayo sang advice sa sunod-sunod nga pag-scam sa mga customers sa mga food riders. Nangin palangabuhian, ini lamang ang naging sentimiento sang isa ka rider bangod posible pareho nga mga tawo lang ang sa likod sa mga numero nga naga-order. Ginabanta singkwenta ka mga riders na sa syudad sang Iloilo ang nakaagi scam kag sa ilang pahayag kung isipon tanan naglabot na sa siyem mil ang balor sang na-scam halin sa mga riders humalin sang December twenty twenty-three. Sa interview naman kay Assistant Chief Colonel Richard Abawel sang R A C U six, ang may pinakamataas nga na-record nga kaso among cyber financial crimes o kun online lending kung sa diin under sini ang ginareklamo nga problema sa mga riders. Nagasunod naman sa may madamo nga kaso among cyber libel kag ang paglapas sang Data Privacy Act. Ang pangabay sa mga riders nga matrack ang mga numero nga ginagamit para mauntat na ang pang-scam kag matagaan man warning ang iban pa nga food delivery sectors. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.